Galugarin ang biblikal na kwento sa aming channel. Panoorin hanggang sa huli at damhin ang mga pagpapala ng Diyos sa iyong buhay. Sumali sa amin at makakuha ng inspirasyon.
Ang simbahan ng Smyrna ay kadalasang binubuo ng mga taong nakasanayan na sa pagdurusa. Ang mga miyembro nito, marami sa kanila ay mga alipin, ay humarap sa mga paghagupit, kakulangan at nagtrabaho para lamang mabuhay, nang walang karapatan sa kanilang sariling kagustuhan. Nabuhay sila sa isang lubhang di kanais-nais na sitwasyon, at sa kabila ng mga paghihirap, ang mensaheng ipinadala ni Jesus ay hindi isang kaaliwan o kaginhawahan, gaya ng inaasahan ng marami. Sinabi niya sa kanila na huwag matakot sa kanilang pagdurusa, idiniin na ang ilan ay mamamatay, ngunit dapat nilang panatilihin ang kanilang katapatan. Ang Smyrna, isang lungsod na matatagpuan sa ngayon ay Turkey, ay tinawag na Ornament T O T Bulaklak ng Asia, dahil sa kagandahan nito. Gayunpaman, ang simbahan ng Smyrna ay mahirap sa material na binubuo ng mga miyembro ng mababang uri. Ang kanilang mga ari-arian ay kinumpiska at sila ay napaharap sa pag-usig at pag-aresto. Gayunpaman, ang pisikal na kahirapan na ito ay naiiba sa espiritual na kayamanan na kanilang tinataglay. Nakita ni Jesus ang simbahang ito bilang mayaman sa espiritual, habang ang mundo ay nakita ito bilang hindi gaanong mahalaga. Sa liham sa simbahan ng Smyrna, binibigyang diin ni Jesus ang kahalagahan ng tunay na kayamanan, hindi yaong matatagpuan sa mga ari-arian sa lupa, kundi yaong naipon sa langit. Binanggit din niya ang pagsalansang na hinarap ng mga Kristiyano sa Smyrna mula sa mga grupong nag-aangking mga Judyo, ngunit ayon kay Kristo, kabilang sa sinagoga ni Satanas. Sila ay huwad, at si Jesus, na alam ang puso, ay alam ang paninirang puri na kinakaharap ng mga Kristiyanong ito. Ang pinakakahangahangang bagay sa simbahang ito ay ang paglaban nito. Hinihikayat sila ni Jesus na maging tapat hanggang sa puntong handang mamatay para sa Kanya. Hindi siya nangako na palalayain sila sa bilangguan o kamatayan, ngunit ipinangako niya ang iputong ng buhay sa mga nagtitiyaga. Ipinakilala niya ang kanyang sarili bilang siya na pinatay at muling nabuhay, pinatibay na dumaan din siya sa kamatayan, ngunit napagtagumpayan ito. Ang kwento ni Polycarp, isa sa mga alagad ni Apostol Juan, ay isang halimbawa ng hinarap ng mga Kristiyano sa Smyrna. Si Polycarp ay namartir noong Pebrero dalawampu't tatlo, isang daan at limampu't lima D, sinunog ng buhay dahil sa pagtanggi sa pagsamba sa emperador ng Roma. Kahit na sa harap ng mga banta ng mababangis na hayop at apoy, nanatili siyang tapat, na nagsasabing, sa loob ng walumpu't anim na taon, naglingkod ako sa aking Panginoon at tagapagligtas. Paano ko siya lalapastanganin ngayon? Alam ni Jesus na ang mga miyembro ng simbahang ito ay nakasanayan ng magdusa. Nabuhay sila sa ilalim ng patuloy na presyon, ngunit ang presyon na ito ay nagpadalisay sa kanila, dahil ang apoy ay nagpapadalisay sa ginto.
Ang pag-uusig na kanilang kinaharap ay limitado sa panahon na sinasagisag ng iisa sero araw na binanggit sa sulat, at ipinangako ni Jesus na ang mga nanatiling tapat hanggang kamatayan ay tatanggap ng korona ng buhay. Malinaw ang huling mensahe ni Jesus sa simbahan ng Smyrna, hindi sila mga kandidato para sa kamatayan, kundi para sa buhay na walang hanggan. Kahit sa gitna ng kapighatian, kahirapan, at paninirang puri, dapat silang manatiling matatag, dahil walang hanggang gantimpala ang naghihintay sa kanila. Si Jesus, na alam ang kanilang mga gawa, alam na sila ay mayaman sa pananampalataya, kahit na ang mundo ay itinuturing na mahirap.
Salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo ito, i-like ito, iwanan ang iyong komento at ibahagi ito sa mga kaibigan. Pagpalain ka ng Diyos.